Medyo umuulan na naman ho dito.
Hindi pa rin po humuhupa ang baha sa La Union at Pangasinan na mga huling dinaanan ng Bagyong Pepito. May unang balita, si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV.
Malakas na buhos ng ulan kasabay ng pabugso-bugsong hangin ang magdamag na naranasan sa probinsya ng La Union. Mahigit 1,000 pamilya ang inilikas sa probinsya.
Sila po primarily ang in-evacuate as early as around lunchtime. Karoon pa ng isang matindi na preemptive evacuation.
Namahagi ng food packs ng provincial government sa mga apektadong residente. Sa Barangay Alaska sa bayan ng Aringay, apektado ng storm surge ang daan-daang kabahayan. Pinasok ng tubig ang mga bahay bunsod ng daluyong na sinabayan ng high tide.
Basta malakas yung bagyo, pinag-evacuate ko yung mga to namin to. Kasi yung storm surge kasi, yun ang kinatatakutan namin.
Maging ang kalsadang ito, lubog pa rin sa baha. Nakauwi mula sa mga evacuation center ang mga residenteng ito. Pero nangangamba pa rin daw sila sa banta ng daluyong at kung tataas muli ang tubig, babalik sila sa evacuation center.
Oo ma'am, takot na takot kami ma'am. Tabing dagat kami ma'am.
Masiglang lang pa kami, ma'am.
Ayon sa provincial government ng La Union, nakamonitor pa rin sila sa sitwasyon ng mga residente. Sa Pangasinan, baha pa rin sa ilang barangay sa Calasiao dahil sa pagbaha matapos ang pananalasa ng Bagyong Pepito. Sa Barangay Lasip, baha sa mga kalsada at pinasok ng baha ang mga bahay. Kwento ni Justin, konting buhos lang ng ulan, bumabaha na sa kanilang lugar.
Nababaha na po. Okay lang naman. Yung kagabi lang.
Sa ikalawang palapag ng bahay sila matutulog habang hindi pa humuhupa ang baha. Sabi ng MDRRMO, mabilis humupa ang baha sa ilang pangunahing kalsada sa bayan. Patuloy sila nakikipag-ugnayan sa iba pang ahensya ng gobyerno sakaling kailanganin ng pagsagawa ng forced evacuation, lalo pat patuloy sa pagtaas ang antas ng Marusay River. Binaha rin ang ilang kalsada sa Lingayen, maging ang Capitol Complex na binaha bunsod ng daluyong noong kasagsagan ng Bagyong Kristine. Ito ang unang balita. Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV para sa GMA Integrated News.
Magbibigay ng karagdagang $1 million o mahigit 58 million pesos ang gobyerno ng Amerika para sa mga nasalanta ng sunod-sunod na bagyo sa Pilipinas. Binanggit yan ni US Defense Secretary Lloyd Austin sa kanilang pag-uusap ni Pangulong Bongbong Marcos sa Malacañang kahapon. Dagdag po ito sa nauna na nilang ibinigay na tulong na $5.5 million katumbas ng halos mahigit 323 million pesos noong Setyembre. Samantala, tuloy-tuloy naman ang pamamahagi ng tulong sa mga lugar na dinaanan ng bagyo. Inanunsyo ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian na magpapadala sila ng karagdagang 45,000 na family food pack sa Catanduanes.
May mga stranded pa rin sa Manila Northport bunsod ng mga kanseladong biyahe dahil sa mga nagdaang bagyo. Kumustahin natin ang sitwasyon doon sa mga unang balita live ni EJ Gomez. EJ!
Igan, dito nga sa Manila Northport Passenger Terminal, abot pa sa mahigit 100 ang bilang ng mga na-stranded na mga pasahero dahil sa mga nakansilang biyahe dulot ng mga nagdaang bagyo. Kanya-kanya sila ng diskarte sa pagtulog sa gabi. Marami sa kanila, halos ubos na raw ang natirang budget.
Ang pamilya ni Werma, Biyernes pa raw bumiyahe mula Parañaque papunta rito sa Manila Northport Terminal. Uuwi raw sila sa Zamboanga para muling makita ang kanilang mga kaanak at doon makapaghanap buhay. Mahirap daw ang ma-stranded lalo't kasama niya ang 9 na buwang gulang niyang anak.
Mahirap talaga kasi lalo na yung sa pagkain namin, binibigay lang. Tapos ngayon, nawala na rin kami ng pera sa pagkain, sa gastos. Ang pakiramdam namin mahirap talaga, kaya gusto namin na mag-uwi ng probinsya. Hinantay namin lang yung schedule.
Si Marilu naman at ang kanyang pamilya noong linggo pa dumating dito sa terminal para sa kanilang biyahe sa Dumaguete. Gaya ng marami, halos wala na raw natira sa kanilang budget. Tinitiis na lang daw nila ang tinapay at kape sa araw-araw nilang pagkain.
Hindi na kami bumalik doon sa tinirahan namin sa Cubao kasi mahal yung pamasahe. Nagtitipid kami, kaunti lang kasi yung budget namin. Pinapakain ko nga sa anak ko, tinapay na lang. Mahirap yung pagtulog, mahirap yung ano kasi hindi ka maka anong maayos.
Pahirapan din daw para sa stranded passengers ang pag-charge ng kanilang mga gadgets dahil sa limitadong charging station at outlets. Ayon sa Manila Northport Management, nasa 121 ang kasalukuyang bilang ng mga na-stranded na mga pasahero. Dulot pa rin ito ng mga nakanselang biyahe dahil sa mga nagdaang bagyo.
Igan, yung kasalukuyang bilang ng mga stranded passengers dito sa terminal, no, ay mas mababa na kumpara doon sa mga nagdaang araw. Ayon doon sa management, inaasahan daw na mas bumaba pa yan simula ngayong umaga dahil meron daw nakaschedule na biyahe, no, dalawa yan sa papuntang Cebu at Tagbilaran mamayang alas 8. Bagamat wala ring takdang oras pa, meron din daw biyahe papunta naman ng Cagayan ngayong araw. At yan ang unang balita mula rito sa Maynila. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Apektado ng mga nagdaang bagyo ang presyo ng mga gulay at isda sa Maynila. Ang ilang gulay mahigit doble ang taas presyo. Ang price check sa Blumentritt Market sa unang balita live ni Bam Alegre. Bam!
Igan, good morning. Kumain daw tayo ng gulay at isda. Yan ang bilin sa atin para maging malusog. Pero tila ba ang mahal maging healthy? Dahil malaki ang itinaas ng ilang mga pangunahing bilihin dito sa Blumentritt Market sa Maynila.
Apektado ng mga nagdaang bagyo ang pagbiyahe ng mga gulay papunta sa Metro Manila. Mahal ang puhunan ng mga nagtitinda ng gulay dito sa Blumentritt Market sa Maynila, kaya mahal din nilang naipapasa sa mga mamimili matapos ang maliit na tubo. Halimbawa, ang talong dating 80 pesos per kilo, 180 pesos na. Kamatis, 80 pesos lang din dati ang kilo, 200 pesos na. Repolyo, dating 80 pesos din kada kilo, 140 pesos na. Ang ampalaya, 100 pesos per kilo, 140 pesos na rin. Pati ang bell pepper, 150 pesos lang dati kada kilo, 300 pesos na ngayon.
Mataas po. Kasi mula nung may bagyo, nung binagyo, tumaas yung mga hango ng gulay ng amo namin. Kaya nagtaas din po kami dito.
Pareho ang sitwasyon sa isda. Walang makapamalaot dahil sa bagyo. Bumababa ang supply, tumataas ang demand. Ganoon pa rin ang presyo ng mga tumpok ng isda pero nababawasan ang bilang nito. Halimbawa, ang bangus mula Bulacan, 10 isda ang isang tumpok, 100 pesos. Ngayon, 100 pesos pa rin, pero sa halip na 10, 7 piraso ng isda na lang. Ganyan din sa salmon, 7 na lang ang tumpok na 100 piso ang halaga. Dati, 9 na piraso sa isang tumpok.
Nagmahal.
Aha. Ano daw po sabi, sir, ng mga supplier, sir?
Walang makakuha na isda. Dahil may bagyo.
Di tuloy alam ni Jovi Esperanza kung paano pagkakaasyahin ang budget sa pamamalengke.
Kung hindi naman masyadong kailangan yung ibang gulay, yung ano, kailangan kung may option naman na mas mura doon na gulay, yung ibang gulay na lang.
Hindi naman na ginagawa niya. Mahirap ba mag-budget ngayon?
Oo. Sa ngayon po talagang medyo mahirap. <laughs> Lalo na pag isang nagtatrabaho sa
Tapos ngayon, pag Pasko pa, sa tingin niyo, magmamahal pa yung mga bilihin lalo.
Ay, mas ay opo, mas magmamahal po talaga.
Igan, isang mainam na reference point para sa presyo ng mga pangunahing bilihin, itong price monitoring ng Department of Agriculture sa kanilang official website. Ito ang unang balita mula rito sa Blumentritt Market, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Tipid-tipid muna ang ilang pamilya kasunod ng pagtaas ng presyo ng mahigit 100 Noche Buena items. Ang ilan, mamimili na raw agad dahil lalo pa itong tataas habang papalapit ang Pasko. Live mula sa Iloilo City, may unang balita si Zen Kilantang Sasa ng GMA Regional TV. Zen!
Igan, 102 sa mahigit 200 Noche Buena items ang may taas presyo ngayong taon ayon sa Department of Trade and Industry. Kaya payo rin nila sa mga consumer na kailangan mamili na at huwag sumabay sa dagsa ng mga tao kapag malapit na ang Pasko.
Pahirapan ang pamilya La Rosa sa Tigom Pavia na pagkasyahin ang 250 pesos na kita kada araw na kita ng padre de pamilya nila sa pamamasada ng e-bike. Ayon kay Nanay Gloria, mahirap ang sitwasyon nila dahil bukod sa tatlong mga anak, may binibili pang maintenance na gamot. Dahil sa mataas na presyo ng mga bilihin, malungkot daw na ipagdiriwang ng pamilya ang Pasko.
Ay lang, butang lang ka kanon, mga ano-ano lang ra. Pero iba mo mga prutas, waay. Waay ka kwarta mo. Pigado.
Sa budget naman na 2,000 pesos ni Mary Jane para sa birthday ng anak, iilan lang ang nabili niyang ingredients para sa spaghetti at fruit salad. Plano niyang maaga pa lang ay mamili na ng panghanda sa Noche Buena habang hindi pa gaanong mataas ang presyo ng mga ito.
Tama gid kamahal gid man eh. Nga baraklan eh. Ti makan mo sa una, giniling mo makabakal ka o spaghettihan daw makaluto ka pa 2 ka 3 kilo, 2 kilo, titila daw kumo isa lang ka kilo, tama ra kamahal. Kapin pa mga sauce na kag mga panakot na abi.
Nagpalabas ng 2024 Noche Buena Price Guide ang Department of Trade and Industry bilang gabay sa mga mamimili para sa nalalapit na holiday season. Base sa price guide, ang presyo ng ham ay nasa 170 hanggang 928 pesos and 50 centavos. Queso de bola mula sa 210 pesos hanggang 445 pesos. Ang fruit cocktail ay mahigit 61 pesos pataas, cheese 56 pesos hanggang 310 pesos, mayonnaise 20 pesos hanggang 245 pesos at marami pa. Ang wholesale retail store na ito, unti-unti nang nag-stock bago pa tumaas lalo ang presyo ng Noche Buena items.
Usually, amo gid man amo kay kung every December do medyo ga saka-saka gid man ang price. Ti kinahanglan early ka pa mangumpra kay para at least maka ano ka sang price nila antes mag-increase.
Ngayon, umaabot na sa 70 hanggang 73 pesos ang presyo ng all-purpose cream, ang cheese 55 hanggang 57 pesos at fruit cocktail 120 pesos. Igan, pinaalalahanan ng DTI ang mga consumer na gawing basehan ang price guide upang maging wais sa pamimili ng Noche Buena items. Epektibo ang price guide hanggang sa December 31. Igan?
Maraming salamat, Zen Kilantang Sasa ng GMA Regional TV. ₱1 milyong pabuya ang alok ng ilang kongresista sa makapagtuturo kay Mary Grace Piattos na nakapirma sa mga resibo kaugnay sa paggastos ng Office of the Vice President sa confidential funds. Abangan din sa pagdinig ng komite bukas kung may magpapakita ngang Mary Grace Piattos. May unang balita si Jonathan Andal.
Isa ito sa mga resibong ipinasa ng OVP o Office of the Vice President sa COA o Commission on Audit para ipaliwanag kung paano nila ginastos sa loob ng 11 araw ang 125 million peso 2022 confidential funds. Pero ang pangalang nakapirma sa resibo, hirap basahin ng mga kongresista.
The name would read, tama po ba, Mary Grace Piattos?
Piatti? Piatti?
Ang pagkabasa ko, Piattos eh.
Y po yung last? Y po. Since masyado nang mababa yung tail.
Ang seryosong tanong ng mga kongresista, totoong tao ba ang nakapirma sa resibo?
Now, sa tingin mo, totoong tao yan? What's your opinion?
It could be a person.
Pero, would you know na merong restaurant na Mary Grace ang pangalan?
Yes, Mr. Chair. Cafe Mary Grace.
At meron ding Piattos na brown ng potato chip?
Yes, Mr. Chair.
Para makumpirma, nag-ambag-ambagan ng mga kongresista para mag-alok ng pabuya, ₱1 milyong sa makapagtuturo sa taong nakapirma rito.
Kasi ang sinasabi ng Office of the Vice President, totoo, si Mary Grace Piattos. Kasi kami, hindi kami naniniwala na totoong may Mary Grace Piattos. Si Mary Grace Piattos kasi yung may pinakamalaking nakuha dun eh. Pag wala si Mary Grace Piattos, sigurado, halos lahat na ng tao na naandun is fictitious na.
Isa lang ang resibo na ito sa daan-daang acknowledgement receipt na isinumite ng OVP sa COA na sa tingin ng mga mambabatas ay dinuktor o pineke, gaya ng mga resibong iba-iba ang pangalan pero tila raw iisang tao lang ang sumulat at pumirma.
Kasi sinasabi ni VP Sara na peke daw yung mga acknowledgement receipt na ipinakita, no, sa hearing. Eh itong mga acknowledgement receipt na ito eh galing po ito ng Commission on Audit, no? At sinabi nga ng Commission on Audit na ito yung mga ipinasa na acknowledgement receipt ng Office of the Vice President. So paano mo sasabihin, no, na ito ay mga peke?
Sinubukan namin hingan ng komento si Vice President Sara Duterte pero wala pa siyang tugon. Sa Miyerkules ang susunod na pagdinig ng Kamara tungkol sa confidential funds ng OVP at DepEd. Inaasahang dadalo ang ilang OVP officials at aabangan kung lulutang ba si Mary Grace Piattos. Ito ang unang balita, Jonathan Andal para sa GMA Integrated News.
Hindi na kailangan magparehistro sa Commission on Election sa mga social media page na pag-aari ng mga pribadong individual na mag-e-endorso ng mga kandidato sa eleksyon 2025. Batayan sa inamyendahan na resolusyon ng COMELEC, ang mga kailangan na lang magparehistro ang kanilang mga account ay mga kandidato mismo, kanilang otorisadong kinatawan, kinatawan ng mga rehistradong political party at mga party list. Hanggang December 13 sila pwedeng magparehistro. Ayon sa COMELEC, inalis na ang pag-obliga sa mga pribadong individual na magparehistro bilang pagprotekta sa kanilang freedom of expression.
Sa Pilipinas man o abroad, patuloy na tinatangkilik ang pelikulang Hello, Love Again. As of November 18, nasa 520 million pesos na ang gross sales ng pelikula dito sa Pilipinas. Bilang pasasalamat sa continuous success, ang bahagi ng kita ay mapupunta sa nasalanta ng mga nagdaang bagyo. Ang bidang sina Alden Richards at Kathryn Bernardo bumiyahe kagabi pa Amerika at Canada. Personal nilang pasasalamatan ang kanilang mga fans.
Sa report kasi ng news agency na Deadline, naka-achieve ang Hello Love Again ng $2.4 million na sales last weekend sa 248 sites sa US at Canada. Katumbas yan ng halos 141 million pesos. Siyempre, bukod sa US, Canada at London, mapapanood na rin soon ang Hello Love Again sa iba't ibang bahagi ng Europe. November 24 naman sa Macau at Hong Kong at November 28 sa Singapore at Malaysia. Uy, excited na ako mapanood yan. Kami ni Baba. Samantala, ito naman po, ikinasal na ang keyboardist at bassist ng bandang Ben and Ben. Sa Instagram, ibinahagi nina Pat Lasaten at Agnes Reoma ang moments ng kanilang garden wedding ceremony sa Los Angeles, California. Present sa event ang ibang pang members ng Ben and Ben na nagbigay ng special performance for the newlyweds. Bumuhos din ng best wishes mula sa kanilang mga kaibigan at fans. Congratulations, Patnes!
Igan, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.